Yan. Ang mga resulta sa ano kahapon guys. Lubog. Yan guys, yung bahay na yan kahapon. Pangalawang palapag yan pero hanggang tuhod pa rin yung tubig yan sa second floor. Ayan, gaano kataas yan mula dito sa lupa. Sirado lahat ng mga tindahan. Ito lang yung nakaligtas dahil ang mataas ng bahay na to, yung mga tao hindi nabasa. <laughs> Pero second floor, first floor, baha. Ito tindahan guys. Walang laman. Hindi pa naka-display. Basa lahat ng paninda nila. Ayan, makulimlim. Punta sana ako sa tindahan at magpa-Gcash. Wala, sarado. Sarado yung mga tindahan. Wala pang bukas. Ayan, may konting tubig pa natira. Ayan si kuya, nakapagtinda ng isda. Tingnan natin. Dong, buti nakakuha ka ng isda. Ah. May nakaligtas sa baha guys, bangus.
Takal to ah. Laki ng tagal ng pagkalan.
Oh, ayan. Oh, itsura ng kalsada namin ngayon dito guys. Oh, flex ko lang guys kung gaano kataas ang tubig dito kahapon. Yung pader na yan guys. Ayan. Mula sa lupa. Hanggang dyan sa pader na yan. Dyan level ng tubig. Ayan o, kung gaano kataas, dalawang tao. Dalawang tao pagpatungin mo. Ganyan kataas. Ito, lubog to lubog. Itong sasakyan na yan. Dublehin yan sasakyan niya na yan. Pataas. Ayan, gaano, yan ang taas ng ano, tubig. Wala akong mapagbilhan sa tindahan. Sarado. Bukas yung tindahan sa Elysian Dong?
Hindi po.
Sarado pa?
Wala pa po.
Ay, wala pang nagbukas doon sa... Ah, na basa? Naku, saan kaya tayo dito pupuntang tindahan? Puro basa. Puro sarado. Ay. Ah, wala din. Naku, magkahoy na lang muna. Kaso yung kahoy basa din. Wala nga, wala daw mapag-anuhan guys, oh. Nagpaparefill sana sila ng ano, super kalan, wala din. Saan kaya tayo nito ngayon? Buti kung may electric stove tayo, pwede kay may kuryente na, bumalik na yung kuryente. Ayan yung labas ng bahay namin guys, oh.
O, di ba guys? Oh, at least kahit papano, kahit ganun ang nangyari, ligtas kami. Salamat sa Diyos. At ligtas kahit ganun ang nangyari. Medyo mataas pa yung lugar namin dito guys, pero grabe pa rin ang tubig. Eh, yun ang sinasabi ko, paano na kaya doon sa medyo mababa. Pero may nawalan talaga ng buhay doon sa unahan. Yung kalsada na yan papuntang kaliwa. Merong natrap sa bahay nila, hindi nakalabas kaya kawawa. Oh. Ayan, galing ko sa tindahan guys. Kasi magpa-GCash sana ako, may bibilhin ako, sarado. Wala pang mapagbilhan. Oh. Okay guys. Hanggang dito na lang muna. Kasi yung mga kalat namin, ayusin muna namin.
Kasalanan ni Maxwell.
Diyan lang, hawakan mo.
Oh.
Malaglag yan.
Kada. Ako nang binili mo?
Kayo, halal. Walang mapagbilhan pa.
Wala, sarado lahat ng
Sarado talaga lahat ng tindahan.
Dito ka lang muna, kain ka muna.
Buti nga yung isang tumuktok daw kami bumili ng
Yung tindahan doon kaya Leo, yung tindahan doon. Ano ba yan?
Ay, oh, meron pala doon sa tindahan, doon sa taas.
Nung bumili daw madaling araw, tinuktok yung tindahan eh.
Punta ako.
Binubugbog yung bumili eh. Binugbog yung bumili.
Walang mabilhan. Ayun. Ito yung buti, oh, buti may nakaligtas na wala ako mapagpadalhan.
Napadala mo yung kaya no? Sa ano?
Tawagin mo si Gregory.
Oh, buti nakaligtas yung bangus sa baha.
At tinawag ko na yan sila.
Ayan, meron tayong maulam.
Yung kalapati. Ha? Buko? Ah. Ah. Ah.
Okay guys, kain muna tayo. Thank you for watching. Bye.